Magandang hapon sa atin lahat, sa mga patuloy na sumusubaybay sa ating vlog-vlogan. Daily grind muna tayo kung anong makuha ng ating camera. Eh muna tayo. Samot-saring video na nakukuha na ng ating camera. May mga nag-message nga sa ating Facebook page at humihingi ng sticker. Kaso hindi naman nagre-reply. Kaya kung magme-message po kayo sa ating Facebook page, eh, siguraduhin nyo lang na magre-reply agad kayo para mabigyan agad ko kayo ng mga sticker. Kasi alam nyo naman pag umalis na tayo, eh hindi na natin nababasa ang mga mensahe. Kaya maganda sana kung maaga para nakaplano. Uy, ano, hito ba yon? May nagtitinda na rin dito, siguro mga nakuha sa tabing dagat. Uy, parang motovlogger din na rin si brother, oh. Madami ding mga sticker na nakabit sa kanyang motor. Shoutout sa'yo, brother. Kung mapanood mo ang video na to, eh sinashoutout kita. Kung ano mga Facebook page mo. Masyado nagmamadali yung nakamotor. Kung mapapansin nyo nga, eh, napakainit pa sa gantong oras kasi 3:30 pa lang ng hapon. Pero pagdating ng mga alas 4, eh, medyo madilim na, madilim-dilim na rin dito. At hindi pa ganong kabigat ang trapiko sa mga gantong oras. Nagsisimula pa lang at tsak maya-maya alas 4 hanggang alas 5 ay napaka traffic na muli. Oh, si tatay, oh. Loaded na loaded ang tricycle. Punong-puno, sulit na sulit ang biyahe. Parang kinarga na yung buong bahay niya. O baka naglipat.